Hello! Good morning everybody! Sa ngayon guys, mag-pork steak ako ngayon. So dahil nga po guys, nagmahalan ngayon ang bilihin lalo ng sibuyas guys. Nakakaloka, umaabot na ng two hundred o three hundred ang kilo. So tipid na tipid muna tayo ngayon guys. Isang piraso lang ang ginamit ko dito na sibuyas. Maliit lang yan. And then nagamit ako ng bawang. So dinagdagan ko na ang bawang kasi medyo mura-mura ang bawang. So dinagdagan ko na halos isang buong bawang yan. Tapos yung sibuyas, isang maliit na buo lang siya. Kasi sobrang mahal guys ang sibuyas. As in, magugulat ka talaga sa presyo. Siyempre, naglagay ako ng kalamansi dito guys. Yung kalamansi kaya pa ang presyo. Nasa, hindi naman sa normal ang presyo. Tumataas din naman. Siyempre, naglagay din ako ng paminta dito at kunting vetsin lang. Ayan. So, ang ginagawa ko dito guys, simpleng pork steak lang to dahil sa mahal ng bilihin ngayon, tipid-tipid talaga muna ngayon guys. Hanggang sa makatapos ang taon na to. Kasi mahal ngayon pag, uh, pagpasok ng November to December. Sobrang mahal ang bilihin ngayon guys. Kaya tipid-tipid muna talaga tayo ngayon. Tiis-tiis lang. Kasi magno-normal naman yan pagdating ng January. January to February. Magno-normal naman yung presyohan. So ngayon, dito muna tayo. Simpleng pork steak lang ang lulutuin natin. So ginagawa ko dito guys, ibababad ko muna siya ng twenty minutes. Pagkatapos, igigisa ko na sa bawang. Ang ginagawa ko naman dito guys, ang bawang, ginigisa ko talaga na brown ko. Pero unahin ko muna ang sibuyas dito. Ayan. So, igigisa ko muna yung sibuyas. Pagkatapos gisa, tatanggalin ko yan guys. Kasi pantaping na rin. Tulad niyan, ito na. Luto na siya. So, igigisa ko na ang bawang. Ayan. Pagkatapos gisa, ilalagay na natin yung pork. Siyempre, hindi natin isasama yung sauce niya kasi igigisa ko muna yung pork. So, mamaya ko na ilalagay yung sauce niya. Tulad nito, igigisa ko muna pero hindi ko sinama yung sauce kasi yung sauce, panghuli ko na ilalagay yan pag naigisa ko na yung pork. So, igigisa na igigisa ko muna siya talaga. Ginigisa ko siya ng mabuti mismo, as in, gisang-gisa yan. Saka ko ilalagay ang sauce. Ayan. So guys, nagmamantika na yan. So, ilalagay ko na yung sauce. Ayan. Paunti-unti lang po ang lagay ng tubig kasi Hindi ako as in talagang dapat maglagay ng tubig dyan. Kaso, kailangan talaga maglagay kasi medyo matigas yung baboy. Kasi hindi siya kasim ang nabili namin. Kung kasim ito guys, hindi ako maglalagay ng tubig dito. Ito guys, ah, isang tasa lang siya. Paunti ng paunti lang siya guys. Huwag natin bibiglain. Kasi parang mawawalaan siya ng lasa pag sobrang dami ng tubig. Tapos malambot na yung baboy, marami pa sabaw ang ating baboy. So parang halos hindi natin maano yung lasa. So pag pakunti ng pakunti lang, at least pag naluto yung baboy, kunti na yung sabaw. Yung saktuhan lang. Yung mga ganito karami ang sabaw, okay na yan siya guys. So hayaan lang natin guys na maluto siya. Sa ngayon, ganyan lang muna tayo. Okay na to guys.